Natin si Miss Tanya ng eighties Besties, nanalo na po sila ng one hundred thousand pesos pero ang target nila ay makapag-uwi ng total cash prize na at panalo rin ng twenty thousand ang napiling charity. Ano po bang napili ninyo?
Uh, the Benedictine Foundation, Incorporated.
I see. The Benedictine Foundation, twenty thousand from our winning team. Now si Miss Claudette ay nasa waiting area and it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Sa mga lumang game show or variety shows, yung winner, di ba? Yung winner sa contest ay madalas may libreng one-year supply ng blank. Go.
Noodles.
Bukod sa tahong, halimbawa ng selfish.
Uh, clams.
Karaniwang reaksyon ng baby pag pinanggigigilan ng tiyan.
Uh, tumatawa.
From one to ten, gaano kalakas ang tawa mo pag comedy ang pinapanood mo?
Ten.
Bukod sa kahoy, ano pang pwede ipanggatong?
Uh, dahon.
Let's go, Miss Tanya. Sa mga lumang game show or variety shows, yung winner, usually may libreng one-year supply ng sabi niyo noodles. Ang sabi ng survey ay, oh, wala tayong noodles. Bukod sa tahong, halimbawa ng selfish, ang sabi niyo ay clams. Survey says, meron. Karaniwang reaksyon ng baby pag pinanggigigilan ng tiyan, sabi mo'y tumatawa. Survey says, very good. From one to ten, gaano kalakas ang tawa pag comedy? Ang sabi mo'y ten. Survey says, awesome. Bukod sa kahoy, pwede yung panggatong. Survey says,
Dahon.
very good. one hundred four. ninety-six to go. Let's welcome back Miss Claudette.
Hello?
Miss Claudette, sa tingin niyo po, ilang puntos na nakuha ni Miss uh, Tanya?
Ah, I think na perfect niya.
Close, half. Close to close, close to perfect. More than half, actually.
Oh.
Kasi nakakuha siya one hundred four.
Oh, wow.
Meaning ninety-six to go. Kayang-kaya to.
Yes.
At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Miss Tanya. At give me twenty-five seconds on the clock. Harap lang po tayo dito. Yan po. Sa mga lumang game show, di ba? O kaya variety show, ang winner sa contest ay may libreng one-year supply ng blank. Go.
Ice cream.
Bukod sa tahong, halimbawa ng shellfish.
Talaba.
Karaniwang reaksyon ng baby kapag pinanggigigilan ng tiyan nito.
Umiiyak.
From one to ten, gaano kalakas ang tawa mo pag nanonood ng comedy movie?
Ten. Nine.
Bukod sa kahoy, ano pang pwedeng ipanggatong?
Uling.
Let's go, Miss Claudette. We need ninety-six points. Sa mga lumang game show, ang winner daw sa contest may libreng one-year supply of ice cream. Wow! Nandiyan ba ang ice cream, guys? Wala pong ice cream. Ang top answer ay bigas. Tapos shampoo, gatas.
Yeah.
Bukod sa tahong, halimbawa ng shellfish, sabi niyo'y talaba. Ang sabi ng survey ay, top answer.
Karaniwang reaksyon ng baby kapag pinanggigigilan, ang sabi mo'y umiiyak. Ang sabi ng survey? Yan. Ang top answer ay tumatawa. From one to ten, gaano kalakas ang tawa mo pag comedy? Ang sabi mo'y nine. Survey says? Yep. Ang top answer ay eight. forty-nine to go bukod sa kahoy, pwedeng ipanggatong. Sabi nyo, uling. forty-nine to go. Eto, I have good news. That's the top answer. Ang tanong, sapat kaya para makuha natin ang two hundred survey says? Oh, sayang kinapos. Pero congratulations, nanalo pa rin po kayo.
Thank you so much. Thank you.
Ang galing, ang galing, one ninety-three. That was tough. Congratulations, eighties Besties. Mag-uuwi pa rin po kayo ng one hundred thousand pesos. Let's welcome back, of course, That's Babies. Nako, ang galing. Wow. Ano pong masasabi niyo sa inyo panalo?
Um, thank you so much, Pharrell. At least um, we'll still be able to help the foundation that we'd like to help. And because um, they're sending kids to school.
Maraming maraming salamat. Thank you very much. And that ends our Throwback Thursday episode. Pero pangako po, buong buwan ng Setyembre, Septemberific pa rin ang ating guest at gimmick natin. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family